Time check, 10 a.m. na. Mga may 2 hours pa kami para mag-picture, mag kung ano. Sayang, di talaga namin nakita itong pool na to. Sarap mag-picture ng underwater dyan sa part na yan. Tapos, oo, ang cute. Pang-relax. Pwede kaya umakyat dyan sa taas? Parang hindi, no? Ay, no. Taas. May taas pa. Kaya nga, wag na nga lang. Hi guys, as usual, ka-fairy costume ulit ang ate mo, girl. <laughs> Pag mga nature-nature, alam niyo naman, di natin palalagpasin yan. Ito naman yung aking outfit. Ayan, medyo maitim lang dito kasi kita yung aking likod. Ayan. Perfect siya. Baba ulit kami dun sa may forest trail, tapos nakaganto ko para ano, fairy-fairy ang peg. Kasi sinisecured ko yung tenga ko. Baka kasi malaglag. Dapat ano, naglabas ako dito, nagpasok. Okay, okay. Okay na?
Ah. Kanina pa. Dating ang dulo. Oo.
Grabe, parang maputo. Ano na, ano na, ano na?
Pag wala ng ano, pag wala ng lupa. Kaya nga. Bante ka pa. Bante ka pa dun, no?
Oh my God, no. No, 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 no. Wala pa ako sa lupa. Di ba nai-stretch yung lupa?
Oo.
Para siyang
Paano pa ako? Mabigat ako.
sa may toilet.
Ay, sige.
Hanggang dun sa ano.
Doon sa dulo. Sa hulog ako, no? Ang dami ng tao.
Nakadress pa ako.
Oo, oo.
Kaya mo kaya?
Hindi kaya duyan talaga yan.
Hindi ganito to.
Sure ka? Duyan pala yan, no? Parang pang maramihang duyan. Ginaganyan natin.
Oo, oo.
Ayos.
Ay! Akyat naman kami dito. Ito na yung aming last picture sa spider web. Kaya mo yan. Akyat. <laughs> Doon eh, sa lubong. Aray ko. Ba? Sa lubong. Naka-video yan. Palikod. Talikod mo sa.
Ha? Ayan na.
Wala nang cloud.
Si Disney Princess.
<laughs> Wala nang cloud.
Nag-i Spider-Man. Yan, ay ko.
Kaya naman dalawa to, no?
Kaya naman, siguro. Pag nahulog tayo, di hindi.
<laughs>
Ayan na si Disney Princess. Oh.
Aray ko.
Si Disney Princess. Hindi pwede ibaliktad to.
Game na. Diyan ka sa kabila. Ay, wala ko ba?
Disney Princess. Yan ka lang. Huwag ka na lumayo.
Hindi. Diyan tayo.
Kaya mo? Ayan na. Si Disney Princess with
Kawaman.
Gagamboy.
<laughs> Ito yung wood cabin, dalawa yan. Tapos meron doon sa baba na ano, A-clip. Tapos ito yung dome. Isa lang pala tong ano, dome tent. Ayan, aircon din siya. Tapos ito na yung kubo. Tapos ang ganda ng view. Bye, the guys, this uwi na kami. Pero baka may daanan kami. Dito lang din, along the way lang naman siya. Tapos, actually di pa kami totally uuwi. Ano na eh, 11:30. Tapos, ano pa lang kami, tawag dito, magpipicture kami dun sa may ano, dun sa may spider web.
Ang dilim. Sand. 100, 200, 300. Kasi ang dinayo talaga namin dito. <laughs> Eto, kaso yung 100, parang dagis-dis lang din. Kaya hindi na lang kami tumuloy. <laughs> Tapos, eto pa yung isa naming dinayo. Akala kasi namin, akala kasi namin kasya kami.
Sakay ako dyan.
Medyo, ang liit. Hindi pala. Kaya hindi na kami tumuloy. <laughs> Ano yung sinasabi?
Feeling ko kasya ako dun.
Feeling daw niya kasya siya dun sa ano. <laughs> Ay, wait lang, papakita ko yung nandito.
May bayad din ata yung ano, yung Sky Bridge. Kaya, wag muna. Ay, walang daanan. Nasaan na yun?
Doon sa kabila.
Dito, doon na lang. Yan, yan. Ito muna kayo. Ay, ito ka muna. Dali na.
Ginagawa mo!
Ganyan? From sabi. Ma, okay, nakain daw yan, ma.
Pwede mong pang-prank yan. Kung gusto mo mag-prank na.
Ang benta ng kalokohan namin ni Donald sa mga picture. I-flash natin sa screen yung mga <laughs> picture.
Dami.
Yun lang kasi mga free kaya ano?
Bakit mukhang ano?
Yun lang kasi mga free. Yun na yung ano na.
Mukhang demonic yung kalabaw.
Ay, ano to? May wish. Sa laglag cellphone mo.
Ay,
Gandang negosyo yan.
panggas tayo.
Doon magandang negosyo yan.
Panggas. Ah, okay. Yun na pala yun.